Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? <laughs> Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. Ayan, maghahanda ako. Lilipat na naman ako sa <laughs> Jeddah. Ano ba yun? Lagi na lang ako nalilipat. Kasi dito, uh, sobrang na yung tao. At saka doon sa lilipatan ko, kailangan ako. So, uh, transfer na naman tayo. Tingnan nyo naman yung mga gamit ko. Kalat-kalat. Hindi ko alam kung ano yung unahin ko. Ang hirap ng pa-transfer-transfer kung saan-saan ka ihagis, kung saan-saan ka site mapupunta. So, kayo sa mga O F W dyan, ng mga kababayan natin dyan, kapag uh, uh, nandito kayo sa Saudi o yung mga pinagtatrabahuan nyo, yung mga gamit nyo, huwag kayong mag-ipon dito ng gamit. Sigurado mahihirapan kayo, lalo-lalo sa paglipat-lipat na lugar at yung kapag marami kang dam, uh, gamit, hindi mo alam kung uh, saan mo ilalagay. <laughs> Tingnan nyo naman, no? Pati yung mga kumot ko, ayun yung box, nakaready na. So, ipapabagay natin sa Pilipinas yan. Ngayon, ihahanda ko, ayan, yung mga gamit ko na mga pantalon, mga damit, iyan lang ang dadalhin ko. At yung mga gamit ko na, ito yung mga lutuan, kaldero, pinggan, kutsara, kawali. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko iiwan yan. Iiwan ko na lang siguro para hindi na ako mabagitan, mabigatan. <laughs> So, ayan, maghanda na tayo at uh, mamayang alas tres, pupunta na tayo sa Jeddah at hinihintay ako ng service doon. Ngayon, magluluto tayo ng kakainin natin para baunin doon sa sa bus para hindi na tayo gumastos kasi mahal ang ano doon, pagkain sa dadaanan natin. So magluluto ako. Ihanda muna natin itong ating uh, mga gamit para ay wala na akong iisipin pa. Tingnan nyo, isa yung luggage ko, dalawa, saka yung uh, isa pa. So tatlo yung luggage ko, pupunuin ko na yan at yung iba iwanan ko, yung iba ipapadala ko.
So ngayon, ganda na pinag natin.
So tayo na at maghanda tayo. Napakaraming mga gamit ko, grabe. Hindi ko alam kung saan ko na ilalagay ito. Namumroblema ako ngayon. Napakadaming mga damit, yung mga pantalon ko, saka iba pa akong gamit, di ko alam kung saan ko ilalagay. Ano bang maganda? <laughs> So, ito, umpisa na natin. Lagay natin dito sa ating luggage. Napakadami, grabe.
So, eto na. Sa dalawa. Dalawang luggage sa dalawa. Saka yung isa, tatlo. Papunta na ako. Yan, ready na tayo. At naayos ko na lahat yung mga gamit ko. So, doon na lang. At uh, tapos nito, magluluto ako at ready na natin itong ating mga gamit at bababa na tayo. So, ayusin pa natin itong isa ko pang gamit dito. Ito yung mga pantalon ko na ano, napakadami, no? Ilalagay natin dito sa ating lalagyan din itong luggage. Ano po? Napakadami mga ano ito, dapat binabagahe ko na ito. Para hindi na ako natakot ako. Kaya ngayon, no? So, meron pa sa mga bagahe ko. Biglaan na naman ang paglipat ko. Diba? Kailangan kapag alam mo na ganyan na hindi ka permanente, huwag ka na mag ng gamit. Kasi nahihirapan ka talaga guys. Ang hirap na umano ng mga gamit na ganito. Ayan yung mga pang mga gamit. Ayan pala mga kumot. Ayan ako. So, mamaya ko na itutuloy sa inyo yung vlogs ko. Ayusin muna natin itong mga gamit ko. Ayan, yung mga luggage ko. Isa, dalawa, tatlo. Ayan na lang muna siguro yung mga dadalhin ko mga gamit ko na yung iba dyan, yung mga kumot na yan. Saka iba pa mga gagamitan ko sa <laughs> kusina, yung pinggan, kaldero, kawali, kutsara, lahat iiwan ko na lang para may magamit mga kasama. So, ayan. So, mamaya ituloy natin ulit kapag uh, nakahanda na ako. Pasok natin para magagawa natin. So, tuloy na natin ulit sa susunod na, sa susunod na video natin. At uh, tutuloy pa lang natin yung mga kasunod nitong video na to. So, guys, mamaya natin ituloy. So, ito na yung mga gamit ko. Ready na. Tatlo yung luggage ko, saka hand carry. At yung iba pang mga gamit ko, ayan, naka-ready na. Ready to the Philippines. Ayan yung mga ah, package ko. At ito yung tinirhan ko. Diyan ako nakahiga. Magpapaalam na ako dito sa higaan ko. <laughs> Sa ilang buwan na pamalagi ko dito. Walong buwan na yan. Diyan ako na natutulog. Ayun pa, iniwan ko na yung gamit ko na yan. Hindi ko na dadalhin. So, napakaraming mga gamit ko. So, yung bag ko, iwanan ko na rin. At yung iba ko mga pagkain, iniwan ko na rin. Kagaya ng mga pangsangkap. Ayan. Yan ang tinirhan ko dito. <laughs> Ganyan yung bahay namin. Diba? May sarili kaming ref. Ayun, may ref din yung kasama ko. So, dalawa yung ref namin. Yung mga kasama ko, yan, dyan natutulog. <laughs> Magpapaalam na ako, bro. So, ayan. Papaalam na ako dito. Ayan yung mga luggage ko. Aalis na ako dito. Ito yung mga kasama ko dito. Sila bro Mike. Bro, paalam na ako sa'yo. <laughs> Ano ba mga mapapayo mo sa akin? <laughs> So, salamat ah.
Hmm. Okay, salamat. So, ayan. Nagpapaalam na ako. At hinihintay ko lang yung ating uh, sasakyan papunta sa Riyadh. Uh, ito yung isa pang hand carry ko. Ayan. So, tayo na. Wala na tayo. Yung mga luggage ko dun sa ibaba at magpapatulong na lang ako sa mga banggali. Yan yung bahay ko. Ayun na, kaulit ng mga kasama ko. Ah. Yung mga itik. <laughs> Sino nyo naman ang, ang kaya ng talaga ng itik yan, ang iingay. <laughs> So, ayan, natay-update ko lang kayo mamaya pagdating dun sa... Ayan si Kenji, magpapaalam na ako sa kanya. <laughs> Sabi sila sa trabaho. Kenji, magpapaalam na ako sa'yo. Punta na kami sa Jeddah.
Ito? Punta ka na sa kita? Ano yun ba?
Ah.
Sino kasama mo?
Hintay ko lang yung service eh.
Ay, atid ka?
Mm. Yung mga luggage ko, tsaka na na nakaprepare na.
Ano ba?
Mm.
Parang tiga ka na pala. Sila bilang sa kami tiga?
<laughs> Hindi. Ako lang.
Ito ang tiga ka?
Oo.
Ito ka, ha?
Hindi nga. Oo.
Ito nga.
<laughs> Mamaalam na ako sa inyo. <laughs> Ako na tuloy. Okay na. Hindi, hindi. Ibang tao yung iano dun. Oo. Ayan mga... <laughs> Ayun mga kasama natin. Ayun. Top daw. Ayun yung mga kasama ko sa bahay. I'm ready. Paalam. Dito sa tiniran ko dito, mga miss ko yung lugar na ito. Kaya yung back to Jeddah ulit. So tayo na po. Kunin muna natin yung ating gamit sa itaas at uh, yung taxi. Idadala ko dun sa bus para papunta doon sa Jeddah. Okay, so tayo na. Ito na yung mga dalahin natin ngayon yung service ko. Lagay natin dito. Oops! Wala, mga mga sa mga kaibigan natin dito.
Ito pala si Maximan.
Kaya kay Mister Kevin. Kevin, salamat sa pamamaraan ko dito.
Ingat, ingat, ingat.
Yan.
Ingat, ingat.
Oo, si Kenji.
Ingat, ingat, ingat.
Yan tayo
B B M tayo.
So, sige po, paalam na dito sa tiniran ko. Ayan, at uh, mamimiss ko talaga dito sa walong buwan ko na pamamalagi dito. Kahit na medyo masasakit yung mga kasama natin, at least ayun, nakapag-adjust tayo. Lalo na kay Mister Kevin, ayan, lagi ako napagalitan doon sa kaso, pero open din ako sa guys. Ganun talaga, at least uh, natutunan ko yung pakikisama sa kanila. So, <laughs> natara daw kay, kay Kuya Mike.
Ay, magkita ko din. Kaya. Hello.
Ayan. Nga, sige, alam sa inyo na.
Ah, ito na yung sabihin mo.
At sa mga kaibigan natin sa kabila, hindi ko sasabihin sino sino kayo at maraming maraming salamat sa pagtulong sa atin. At least natuto ako at nalaman ko yung mga pag-uugali ng ibang tao. So guys, yan, tayo na po.
Ah, yeah.
Maraming salamat. Dito tayo sa baba. Where's your service? Not? Uh-huh. Lagay natin dito. Yan. So, mabigat kasi yan, papatulang tayo dito sa natin. Ayan, ayan. Ayan. Mabigat yung luggage na yun guys. Lahat yata ng mga gamit ko nandun na lahat. Kaya hindi ko rin mabuhat na nagpatulo na lang ako. At ito pa yung akong bagahe. Dito na yung lugar ko. Sa tabi lang kami ng daan. At dito yung opisina. Ayan. Doon yung papunta sa taas sa bahay ko. So tayo na. Tuloy ko na lang yung balakse pag sa tayo. Ayan, nakaayos na yung gamit natin. At uh, ready to go na tayo. Madaling araw na siguro ako makakarating doon kasi sobrang layo ng twelve hours. So, anong oras na?
আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ বারাকাতু।
four thirty, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, three.
কেমন আমি এক জায়গায় যাচ্ছি, আর আমি না থাকলে গ্রুপে যাওয়ার তোমার কোনো দরকার নেই, গ্রুপে যাইও না।
Alas singko ng madaling araw, nandun na ako sa Riyadh.
আর সময় না মানে কল দিয়ে সমস্যা নেই। ওকে,
So, magbibiyahe tayo ng gabi hanggang madaling araw yan. twelve hours. one thousand two hundred kilometers from here. Kung sasakay tayo ng eroplano kasi mahal ang eroplano, nasa limandaan na riyal. So dito lang kasi sa Sabco, mga mahigit kulang sa dalawang daan. So ayan. So ayan, babiyahe na tayo. Alis na ako. Ito yung lugar ko dito sa Tuwaik sa Riyadh. At uh, magbibiyahe na naman tayo. Tapos na yung mission ko dito sa Riyadh. Another journey na naman. Bibiyahe tayo sa papuntang Jeddah. Natapos na yung trabaho ko dito sa Riyadh.
নিচে
So, bibiyahe na tayo. Pupunta tayo sa Sabco sa Bata. Then pagdating doon, sakay natin yung mga gamit at papunta na tayo ng Jeddah.
তোমার সব ভালো। হ্যাঁ
Yung biyahe ko, labing dalawang oras.
না, বিয়া করালে বউ কেমন সুন্দর নেই
So, anong oras na? Alas kwatro na. Uh, mga alas sais ng madaling araw yung dating ko doon ng umaga.
তো ইয়ান আসলে সেটা আমি
So, ayan yung hand carry ko at saka ayan yung mga gamit ko.
আজকে হয়ে গেছে তাহলে আর লাগে হ্যাঁ কদিন পরে বুঝলে ব্যাপারটা আমি রাখি নাই।
Punta na ako sa Jeddah nito.
কদিন পরে তো শ্বাস বেরিয়ে যাবো না।
Biyahe na naman. Dami ko ng lugar na napunta.
খুব ভালো বিয়া করা লাগবে একবার আগে খালাস। কথা কি বিয়ের সাথে দেরি করতে নাই, পরে তো ছেলে মেয়ে খারাপ হয়ে যাবে।
Buhay O F W talaga. Talagang ang dami mong sakripisyo na dadaanan, titiisin, pakikisamahan, mga kaibigan, mga trabaho, iba-iba.
ইনশাল্লাহ হাফেজ হলে হাফেজ সারলে মাওলানা লাইনে ফেললে বিয়ে শাদী করা লাগবে।
So, kailangan dito kasi matiisin ka, lalo-lalo na sa trabaho, at lalo-lalo na rin sa mga kasama natin na makakasalamuha.
আমারও এটা নিয়ে হতেছে ত্রিশ বছর হলে ফুলান বিয়া করালাম খালাস।
Dahil pagdating ko dito, iba yung mga tao na mga nakasalamuha ko, mga kaibigan ko, iba-iba rin mga ugali.
হ্যাঁ তুমি যে আমরা করাইছিলাম করাইলাম আমরা সমস্যা।
Kaya, ayan, papaalam ako sa inyo lahat.
এখন কি বিজি নাকি বিজি হলে পরে ফোন দেয়, আধা ঘন্টা পরে এক ঘন্টা পরে বিজি হলে সমস্যা।
Maraming maraming salamat sa turing niyo sa akin, kahit na medyo hindi tayo <laughs> magkakasundo.
আমি দিব কি তুমি বিজি হইলে নাহলে আমি কথা কইতে পারবো, সমস্যা নেই।
Dahil nga, siyempre, naintindihan ko rin naman kayo dahil yung trabaho lang ito. Dahil nga, dahil sa pandemya, nangyari na ganyan na sa loob ng sasakyan na hindi pwede yung apat tayo.
খালাস রাখো, পরে কথা কইব। তোমার কাছে যখন বিরক্ত লাগতেছে আমি ফোন দিছি,
So, ako, ako na lang nagpaubaya sa inyo para makumpleto kayo.
ফোন তো তুমি দিছো না, ফোন তো আমি দিছি।
At uh, sa mga kaibigan ko dyan, pasensya na kayo kung ano man mga tampuhan natin o galitan natin.
তুমি ফোন দিতে আমি কথা কবে ফোন তো আমি দিছি,
Basta inilabas ko lang yung sama ng loob ko sa inyo at sa mga tao na nakasamahan ko dyan.
আর সমস্যা নেই, এটা কোনো কথা নেই, মজা করছি। তুমি তো আর আমি দিয়ে একজনে বিক্রি
Pasensya na rin kayo sa ugali ko. So, naging kakwarto ko dyan, sila Kevin, sila Kenji, sila Kuya Mike.
তো এখন পরে কথা কম। হ্যাঁ আমি এখন গাড়ি চালাচ্ছি, যাবো এক জায়গায়, তোমার বললাম না দাঁড়ায় সেটা পরে ফোন দেবো না।
Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.
হ্যাঁ
At yung mga kaibigan natin sa kabila, sila Kuya Albert, sila Renz, sila June.
হম তুমি আর পাগল নাকি? কথা তুমি কথা বলে আমি করতে পারবো, আমার কোনো সমস্যা নাই।
Ayan, nakasama ko si June sa sanitizing. Wala akong masabi.
আমি তো এমন লোক না, আমি কথা কইতে আমি গাড়ির মধ্যে বসে রয়েছি, গাড়ি চালাচ্ছি, কথা বলে তো আমার আরো বেশি ভালো লাগে।
Siya yung nag-advise sa akin na uh, move on lang, basta tuloy lang ang buhay. Maraming maraming salamat din sa iyo. At uh, sa mga nakasama ko sa trabaho, sila Flor, sila Bal, sila Arnel.
কারণ এলকা এলকা গাড়ি চালাই কথা কওয়ার মানুষ না। কথা বুঝো?
Ayan, pasensya na kayo kung ano man yung mga tampuhan natin o mga pagkakagalit sa akin, wala na yun at least.
hello hello,
Ngayon, sa inyo na yung trabaho na yan.
এই ইয়াসিনের বাপ
At uh, ako, papabayan na rin para wala na kayo rin masabi sa mga nagawa ko sa inyo o yung mga trabaho ko.
কথা বল না করে।
Pasensya na kayo dyan. Basta ako, wala na yun. Nasabi ko lang yung sama ng loob ko sa mga kasama natin.
আমি গাড়ি চালাতে সময়
Basta ako, hindi naman ako
হ্যাঁ
ফোন করি না, গাড়িতে চালাতে সময় আমি ফোন করি না।
nagtatanong ng galit. At least, nalaman ko yung mga ugali ninyo. Nakasalamuha ko kayo.
কথা কই না, ফোন দিলে মনে করেন মোবাইলও বত্রিশ নাম্বার করে
Ayan, si Arnel din. Ayaw ko tang boy. At Uh, yung ugali mo, huwag kang mabago na mapagbigay.
গাড়ি কম চালায়।
Uh, tigil-tigilan mo na rin yung ano yung, yung pagkukwento, hindi na nakakasama sa iyo.
একটা বিশ চলে কম চলে, একটা বিশের উপরে আপনি কম চলে। আমি সবসময় আপনার আপনাদের দূরে দূরে গাড়ি চালাই না,
Basta yung pagsasama natin ay hindi rin na mabago yun.
সত্যি আমার কাছে লাগে রোডের মাঝে গাড়ি, আমি আমার গাড়ি আগে
Kung ano man mga nasabi mo sa akin, forget it.
আমার কাছে এমন লাগে তোর কাছে না, আমার কাছে
At uh, kung ano man nasabi ko sa iyo,
সবাই আগে লাগে না।
আমার লাগে আমার গাড়ি কম চলে, বড় গাড়ি বেশি চলে।
kalimutan natin yun. At least nakasama kita at kita ko ugali ninyo dyan.
হ্যাঁ, এরকম লাগে।
So, ito wala akong plastikan, totoo yung sinasabi ko. Kaya, siyempre, bilang isang tao din, kung ano yung mga ugali ng tao, siyempre, kung ano man yung uh, mga tampuhan natin, dala lang ng emosyon natin yun. So, move on na tayo lahat. Basta masaya na ako, ayan, nakaiwalay na ako sa inyo. At uh, pupunta na ako dito sa pinagmulan ko na dati dito sa Jeddah. At kayo dyan, sana pag-ingatan nyo rin yung sarili ninyo at uh, yung trabaho ninyo. At uh, maraming maraming salamat sa mga happenings at bonding natin. <laughs> So, good luck sa inyo. So, ayan. Dito na ako. Alis na ako.
তুই রোডে রিয়াদ বুঝছিস না?
God bless na lang sa inyo.
হ্যাঁ,
At uh, ituloy nyo lang yung trabaho ninyo, konsentrasyon.
হিরোডে যাই, হিরোডে হিরোডে যাই, হিরোডে
আমাদের সব রোডে যাওয়া না, সব দিয়ে দিয়ে
Uh, basta yung pangarap natin sa ating pamilya at uh, naibigay yung kanilang mga pangangailangan, nagtitiis tayo dito
তাহলে এনডিএস এনডিএস দিলে ভালো।
camera,
হ্যাঁ,
nagtsatsaga ano man mga hirap at sakripisyo sa buhay natin.
কিন্তু ক্যামেরা আছে আমার
ক্যামেরা কি তোর রাখবো নাকি?
Sana pagdating ng araw ay makamit din natin yung mga pangarap natin.
ক্যামেরা দেওয়া না লাগলে মনে করেন একটু ভুল হলে তিন হাজার রিয়াল দিব কাটা দিবেন।
<laughs> So ayan,
না, কে কারো তুলে দিবে না।
biyahe na ako.
আমি ক্যামেরা রেখে মনে করেন
যদি দেওয়া লাগে তুমি গাছ নেই।
আগে।
আমার আমার ফ্যামিলি এখন খুলি আমি করে ফোন দিচ্ছি, ফোন দিচ্ছি না।
Itong lugar na to, yung sinasabi ng Dakhil Majid sa Tuwaik, sa Mahata. So dito ako nag-stay.
না, আমি করছি হ্যাঁ,
So ayan guys, mamaya tuloy natin ulit at uh, pahinga lang ako dahil malayo yung biyahe natin. So mamaya pagdating ko dun sa taas magpapahinga at uh, tuloy
তারপরে হিরোইন হ্যাঁ,
না আমি দিচ্ছি।
natin ulit. Okay?
আমি তো সামনে
Punta na ako ng Jeddah yan. Biyahe ako.
আপনার।
ও সাত দিন একসাথে গাড়ি টানে না, এত জায়গা আমার কাছে
Ayan, nandito na ako sa loob. Ngayon yung mga bagahe ko. At magbibili lang tayo ng ticket. Hintay tayo dito. Hindi ko alam kung anong oras ako makakarating sa Jeddah. Bili lang ako ng ticket nung kasama ko na driver at papunta ng Jeddah. At eto, maghintay tayo. Binili na ako ng ticket nung kasama ko. Ito ngayon ako sa waiting area. Hindi ko alam kung anong oras ako makakarating sa Jeddah. Ngayon, five thirty ng hapon. Kung makakuha ko ng six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five, six. Alas sais ng umaga. Doon pala ako makakarating. Napakalayo ng Jeddah, guys. twelve hours. So, one thousand two hundred uh, kilometers. So, tayo. Tayo na. Tayo yung bagahe ko. Finally, ayan. Nakabili din ako ng ticket ko. two hundred thirty real yan. Papunta sa Jeddah. Pumila kami doon sa booth na yun. At ito yung mga gamit ko. Ang layo guys, one thousand two hundred kilometers. So, ang biyahe ko is uh, seven thirty ng gabi. Makakarating ako doon mga umaga na, alas siyete ng umaga. Ayan. At ngayon ito, dito ako ngayon, nagpapahinga. So, maghintay pa ako ng isang oras at kalahati. Kakapagod din. Baka doon na rin ako matulog sa bus. At uh, buti na lang ngayon nakapagbaon ako ng pagkain ko. At uh, baka matulog na rin tayo sa bus. Biro mo, one thousand two hundred kilometers. Ilang oras yan? twelve hours. Ang sakit sa puwet. So ayan, update ko na lang kayo mamaya pag uh, sakay natin sa bus. At uh, ngayon, napagod din ako at uh, nagpapahinga. Eh, sa biyahe din papunta doon sa lugar ko. Uh, galing sa lugar ko papunta rito sa Sapco. Kaya hintay-hintay din ako. Ayan, finally, uh, malilipat na ako sa dati kong uh, site dun sa Jeddah. So natapos na yung kontrata namin dito. Yung dati, trabaho ko yun nga, dinala ko sa sanitizing at natapos na ngayon pagpa, pag uh, sa sanitize namin. So back to work na lang ako dun sa Jeddah, dun sa dati kong trabaho yung mga kasama ko. Ayan. So ito, at maghihintay tayo ng isang oras kalahati. So mamaya update ko kayo guys.
Alis sige. Welcome Jeddah. Alas otso yung alis namin kasi nagka-problema dito sa mga kasama namin na hindi sila na-release dito sa ticket kaya pumasok sila kaya hindi kami isa-isa. So yun guys, dito sa loob kami ng bus at paalis na kami papunta na Jeddah. So time check. What time? eight o'clock. Night. So ayan guys, umaga na. Sampung oras na yung nakalipas. At natulog ako, nagpahinga. Sobrang pagod yung biyahe, ang layo. Nandito na kami sa Taif. Ayun, kasama ko si Abdullah. Kay Karim. Karim? Hakim. Hakim. Si Hakim pala. At nasa Taif na ako. Tingnan niyo yung lugar ng Taif, guys. Papakita ko sa inyo. Mabundok siya. Tingnan niyo. Yan o. Yan yung Taif. Kita ninyo na mabato na kulay itim na walang masyadong mga puno. Tingnan ninyo, yung mga puno na yan, yung may mga ano, tinik, kinakain ng mga camel. So, papunta na to ng Jeddah yan. Dalawang oras pa yata ang biyahe. O tatlong oras. Umalis kami doon kagabi, alas otso ng gabi. Pero ang naka-schedule sa ticket namin, seven thirty. Na-delay pa kami ng mga ilang minuto. Kaya delay din kami makapunta sa Jeddah. So, ayan guys, mamaya itutuloy na naman natin yung pagpa-vlogs. At uh, papahinga na tayo. Kasi talagang wala pa akong masyadong tulog. Ang layo talaga ng biyahe. Okay. Tuloy na natin ulit mamaya. Oh, shout out dyan sa pamilya ni King dyan sa Mindanao.
Marawi.
Sa Marawi. Shout out dyan sa inyo. Ito, pabiyahe din siya. Kumusta niya? Kumusta mo yung mga pamilya mo dyan sa Marawi?
Ngayon.
Shout na lang sa kanila. Ayan. Okay guys, mamaya na lang ulit. Magpapahinga muna ako. Ay, okay. Ayan, nandito kami sa Taif. <laughs> Papunta na kami sa Jeddah niyan. Ayan si Hakim, ang bago kong kaibigan. Namit ko siya sa Jeddah, papunta rin sa, ah, namit ko sa doon sa Riyadh, I mean. Tingnan niyo yung, ano, papakita ko sa inyo yung Taif ba. Tingnan niyo.
Puro bato.
Puro bato. Bundok yan, mga ano, parang walang kabuhay-buhay.
Iba yung
<laughs> Walang mga halaman. Parang yung sa, ano, creek ng, ano, creek ng, ano, ng buwan. Imagine niyo yung sa buwan. Ah, wala pa pa, hindi pa pala kayo maakyat sa buwan. <laughs> Nakita ko lang sa buwan, ganyan ang itsura. Ayan. Ito yung parte ng Taif. Malamig dito guys, alam niyo ba? Pag uh, buwan ng Nobyembre, yan, mag-umpisa na ang taglamig dito. Anim na buwan. At dito, talaga umuulan din ang yelo dito. Tapos yung nakikita mo dyan sa kabundukan, puro bag. Uh, tumira din ako dito sa lugar na ito na ilang taon, isang taon yata. Yan, walang masyadong, ito yung pinaka-probinsya nila. Napakaliit na pamayanan, walang masyadong mga tao. Tingnan ninyo. Kumpara dun sa Jeddah, talagang napakadaming tao dito. Ilan lang yung kabayan, tingnan ninyo. Layo-layo pa. So, ayan guys. Pinakita ko yung lugar na ito. Sana masayahan kayo sa panonood sa mga kababayan natin dyan. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan na nanonood. Okay, and enjoy watching po. God bless. Pobreng Kapampangan ulit.